Rice retailers sa Western Visayas nagasunod sa price ceiling nga ginapatuman sang gobyerno base sa monitoring sang Department of Agriculture. D S W D six nagpanghatag sang dugang nga nineteen point eight million pesos nga bulig para sa micro rice retailers sa rehiyon. Ini ang gitutukan ni Kim Salinas.
Tatlo ka semana umpisa sang ginpatuman ang price ceiling sa bugas sa pungsod, ginpahayag sang D A six nga mataas ang compliance sang rice retailers sa rehiyon sa nasambit nga pagsulundan. Ini bangod man sa mataas nga produksyon sang humay, ilabi na sa Iloilo. Suno pa sa ahensya, wala sang mayor nga merkado sa rehiyon ang nagalapas sa mando o kung may nahatagan sang notice of non-compliance base sa ilang monitoring. Diri sa merkado sa banwa sang Pavia, talalupangdon nga nasunod ang forty-one pesos nga presyo kada kilo sang regular milled rice kag forty-five pesos kada kilo sang well-milled rice.
Nag-comply gid kami sugod sa umpisa.
Oo, paghambal lang nga manubo, nagnubo man dayon, nagsunod man.
Nagapasalig man ang D A six nga bastante ang supply sang bugas tubtob matapos ang tuig. Samtang dugang nga nineteen point eight million pesos ang ginhatag sang D S W D six sa magagmay nga rice retailer sa rehiyon subong adlaw. Nakakuha sang pinakadakong alokasyon ang probinsya sang Iloilo. Nakabaton sang tig kinse mil pesos ang one thousand three hundred twenty-one ka mga benepisyaryo nga tuman nga naapektuhan sang pagpatuman sang price ceiling, ilabi na ang sari-sari stores. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.